Malakas talaga ang appeal ni Kathryn Bernardo, at hindi lang ito base sa pisikal na kagandahan niya, may X-factor siyang tinatawag. Narito ang ilang dahilan kung bakit malakas ang appeal niya: natural na ganda, hindi OA sa itsura, hindi rin pilit. Yung ganda niya ay very approachable at relatable sa mga tao, pero may elegance pa rin. Versatile actress, nakita ng publiko ang growth niya mula sa teeny bopper roles hanggang sa matured, dramatic roles. Ang pagiging magaling na aktres ay malaking dagdag sa appeal. Class and grace, may refinement si Kathryn sa kilos at pananamit, lalo na sa mga recent public appearances niya. She carries herself well, which adds to her sophistication. Authenticity, marami ang humahanga sa kanya dahil parang totoo siya sa sarili. Hindi siya takot magpakita ng raw emotions o maging vulnerable, gaya ng sa mga interviews o sa personal na aspeto ng buhay niya. Strong yet soft, malakas ang personality pero may lambing at warmth na nararamdaman ng fans. Kaya rin siya maraming endorsements, resonates well with different audiences. Personal growth, kitang-kita ang evolution niya, hindi lang bilang artista kundi bilang babae. Nakaka-inspire yung pagiging independent niya, lalo na sa mga kababaihan. Kumbaga, hindi lang siya maganda, may depth siya. Kaya kahit lumipas ang panahon, consistent pa rin ang admiration sa kanya. Ikaw, anong pinaka napapansin mo sa appeal niya?